Ano sa tingin mo tungkol sa nais ng mga kanluraning bansa na humiwalay sa China at ilipat ang kanilang mga pabrika palabas ng bansa?
Kung magsisimula kang ilipat pabalik sa Europa ang limampu porsyento o tatlumpu porsyento ng production, gagawin mo rin ito mula sa India, Vietnam at Thailand. Mapapaluhod natin sila.
Oo. Oh,
Walang laban ang Europa.
Malaki ang responsibilidad mo dito, di ba? May tatlong daang manggagawa kang nagtatrabaho sa pabrika mo.
Medyo nakakatawa kasi Norwegian ako. Kaya pumunta ako sa China at nagbukas ng pabrika dahil naniniwala ako sa Chinese Dream.
Kaya ba ng mundo na humiwalay at umiwas sa panganib mula sa China? Ito ang madalas sabihin ng maraming politiko sa kanluran. At para sagutin ang tanong na yan, nagpasya akong pumunta rito mismo sa China. Nasa isang lungsod ako na tinatawag na Wuxi at bumibisita ako sa isang pabrika na tinatawag na Kalito. Nais kong mas maunawaan pa ang industriya ng tela.
Ang Kalito ay pag-ari ng isang Norwegian at Chinese na negosyanteng nagtatag ng kumpanyang ito.
At marami pa ring mga European na tatak ang pumipili na magpagawa sa China.
Sa bidyong ito, makikilala natin ang may-ari at matututunan pa ang tungkol sa industriya ng tela at paggawa sa China ngayong dalawang libo at dalawampu't tatlo.
Kasama natin ngayon si Tommy, isa sa mga may-ari ng Kalito Showroom at pabrika. Siya ay taga Norwega at mahigit labing-anim na taon nang nagnenegosyo sa China. At Tommy, gusto kong malaman pa ng kaunti tungkol sa industriya ng tela at kung paano talaga nagbago ang China nitong mga nakaraang taon.
Sa tingin ko, para maintindihan ang industriya at kung paano umuusad ang China, kailangan mong maintindihan na ang China ngayon ay hindi na katulad ng China dalawampung taon na ang nakalipas. Malaki na ang ipinagbago nito kumpara sa sampung taon o limang taon na ang nakalipas. Ang bilis ng pag-usad nito sa loob ng mga aspeto ng kapaligiran, mga kondisyon sa trabaho at karapatang pantao ng mga manggagawa. Kaya tayo ay gumagalaw sa isang napaka, napaka-positibong direksyon at napakabilis ng takbo nito.
Tommy, kapag naiisip natin ang paggawa sa China, kadalasan iniisip natin na ang China ay gumagawa ng napakalaking dami.
Karaniwang hindi maganda ang kalidad. Ano ang iyong napansin sa pagbabago sa industriya at ginagawa ng China ngayong dalawang libo at dalawampu't tatlo?
Nang sinimulan namin ang Kalito noong dalawang libo't labindalawa, nakita namin na may kakulangan sa merkado. Noon, gaya ng dati, malalaking volume at mga produktong madaling gawin ang uso. Pero nakita namin na may puwang sa merkado kung saan maaari kaming pumasok, makipag-usap sa mga brand at maghanap ng solution para mapababa ang volume. Ang pagtutok sa kalidad imbes na sa dami, tiyak na isang malaking pagbabago ito at kailangan din ng mga brand na laging mag-develop ng mas mataas na kalidad kaysa dati dahil bahagi rin ito ng environment-friendly na production, gumawa ng mga kasuotan na mas tumatagal.
Sa maraming taon kong pag-aanalisa sa China, isa sa palaging aking alam ay noon ay iniisip natin na puro murang bagay lang ang ginagawa ng China.
Noong dekada setenta at otsenta, maraming laruan at plastic ang nakikita. Nagkaroon ng malaking pagbabago nang sabihin ng gobyerno na gusto nilang mas maunlad ang pag-iisip.
Ginagawa ng Apple ang mga iPhone sa China dahil doon matatagpuan ang pinaka-advanced na teknolohiya.
Siyempre, kailangan ng napakagandang precision at napaka-advanced na teknolohiya para makagawa ng isang iPhone.
Nakita rin natin ito sa industriya ng tela dahil may ilang brand ako rito.
Karamihan ng mga high-end na European luxury brand ay hindi na gumagawa sa Europa. Sa halip, ang production nila ay inilipat na sa China. Subalit pangunahing dahilan nito ay ang kalidad at pag-unlad ng industriya.
Tama, gaya ng sinabi mo na ang lokal na pamahalaan dito ay naglalagay din ng mga restriction sa amin bilang tagagawa para matiyak na sinusunod din namin ang mga patakaran para sa kalikasan. Dapat mong maunawaan ang China, patuloy itong umuunlad ng napakabilis sa lahat ng industriya. Tingnan mo na lang ang industriya ng electric vehicle, nakakamangha talaga.
Kahanga-hanga.
Kaya kung hindi dahil sa China, mahihirapan tayong magkaroon ng ganito karaming electric vehicle na sasakyan ngayon.
Tommy, maganda man makita ang natapos na produkto, halos kapareho lang ito ng nakikita ko araw-araw kapag namimili dahil parang department store dito. Nais kong malaman kung paano ito ginagawa at matuto pa tungkol dito.
Uh, kaya pumunta tayo sa pabrika at ipakita mo at ni Andy sa amin at sa mga nanonood ang likod ng eksena ng industriya ng tela sa China.
O tara, gawin natin ito.
Mga kaibigan, nandito na tayo sa isa sa dalawang pabrika ng Kalito.
Kasama ko ngayon si Andy, ang isa pang co-owner ng Kalito brand.
Uh, nakakatuwa ito para sa akin, Andy, dahil nakatira ako sa China ng sampung taon pero hindi pa ako nakapunta sa pabrika dito. Laging kamangha-mangha at gusto kong makita ang nangyayari sa likod ng mga eksena. Kapag tinitingnan ko ang t-shirt, hindi ko naiintindihan kung gaano kahirap ito gawin at ilang hakbang ang kailangan para makagawa lang ng t-shirt or polo na suot ko ngayon.
Oo, oo, naiintindihan ko, naiintindihan ko talaga. Ngayon, nandito tayo sa ating sewing line. Pwede tayong pumunta at tingnan. Pumunta tayo sa sewing line.
Oo, tingnan natin. Mahalaga ang pagbisita ko sa Kalito dahil iba-iba ang mga pabrika sa China. Halimbawa,
Ang Washington Post ay naglathala nung nakaraang linggo ng isang artikulo tungkol sa fast fashion giant na Shein na humaharap sa mga hamon.
Ang Shein ay isa sa mga nangungunang fashion company sa China.
Ang Shein ay nagpapatakbo ng mahigit anim na libong pabrika sa China. Kahit sobrang sikat ito sa Amerika, binabatikos ang kumpanya sa kanluraning media dahil sa paggamit ng mababang kalidad ng materyales at hindi makatarungang pasahod at labis na pagpapatrabaho sa kanilang mga empleyado.
Pagpasok ko sa pabrika ng Kalito, ang una kong impression ay wow, maayos ang pagkakaorganisa ng linya ng production dito.
Kabaligtaran ito ng Shein at dito mismo umiiral ang puwang sa merkado para sa Kalito.
Sa halip na tumuon sa dami, prioridad ng Kalito ang kalidad at nagsisilbing one-stop shop para sa mga kumpanyang pang-fashion.
Ang Kalito ang namamahala sa buong proseso ng produksyon mula sa pagkuha ng bulak hanggang sa pagtitina ng mga tela.
Iba't ibang kulay at tinitiyak na bawat hakbang ng production ay ginagawa sa loob ng kanilang kumpanya.
Nagulat ako nang malaman kung gaano kakomplikado ang proseso ng paggawa ng damit.
Alam mo ba na ang isang simpleng t-shirt ay nangangailangan ng paggamit ng walong iba't ibang makina?
Ang bulak ay pinapahaba at pinuputol gamit ang laser sa pabrika upang maging mga sheet. Pagkatapos, ipinapadala ang mga sheet sa laser machine na ito na tumpak na pinuputol ang mga pattern para sa bawat piraso ng damit. Yung mga piraso tong ay dinala sa sahig ng pabrika kung saan maingat na binuo ang bawat bahagi ng kasuotan. Uh, ito ay isang transfer printing machine na nagpiprint ng label para sa pambabaeng underwear.
Ang ilan sa mga makina ay napakakomplikado.
Ang manggagawang ito ay nag-a-assemble ng zipper na bahagi ng isang jacket at gumagamit ng high-end na makinang panahi na hindi lang isa kundi anim na spindles ng sinulid ang ginagamit sa bawat tahi.
Napansin ko rin na ang mga makina sa mga pabrikang ito ay galing din sa China.
Ang Hikari ay isa sa mga pinaka-advanced na kumpanya ng makinang panahi sa mundo at nakabase sa Shanghai.
Yung laser cutting machine na nakita ko kanina, isa pang Chinese na brand na tinatawag na Yining Tech. Uh, sinabi nina Andy at Tommy na isa sa mga competitive advantage nila ay ang paggamit ng mga makina mula sa mga lokal na pabrika.
Kapag may sira o kailangang palitan, kadalasang nagagawa ito sa parehong araw ng negosyo.
Ipinapakita nito kung gaano ka-integrated ang textile supply chain sa lokal na lugar.
Matapos buuin, dadalhin ang kasuotan sa Quality Control Department para suriin ng mga manggagawa ang bawat bahagi nito at putulin ang anumang maluwag na sinulid upang matiyak na ito ay perpekto at pumapasa sa pinakamataas na pamantayan.
Sa huli, pinaplantsa ang mga damit bago ilagay sa kahon at ipadala sa customer.
Tulad ng nakikita, yung pabrika sa Kalito ay talagang kakaiba.
Sina Tommy at Andy ay nakabuo ng napakagandang samahan sa kanilang mga manggagawa sa pabrika na parang pamilya na ang turing nila dito.
Mahigit labing-anim na taon nang pumupunta si Tommy sa Tsina.
Karamihan sa mga manggagawa ay lubos na natutuwa na nagtatrabaho sa isang international na kumpanya na lumilikha ng mga kahanga-hangang produkto para sa mga customer sa iba't ibang bansa.
Tommy, ang ekspresyon ng mukha ng babaeng iyon ay nagsabi ng marami. Ang kanyang ngiti ay tunay at nakakatuwang makita. Pero sa tingin ko, isa yon sa mga bagay na talagang tumutulong kay Kalito na maiba ang sarili niya sa ibang mga brand dyan. Malaki ang responsibilidad mo dito, di ba? Meron kang tatlong daang manggagawa na nagtatrabaho sa pabrika mo.
Oo, sa kumpanya namin, may tatlong daan kami at hindi lang ito tatlong daang manggagawa, tatlong daang pamilya ito. Kaya malaki ang responsibilidad namin, kailangan naming tiyakin na tama ang mga hakbang na ginagawa namin. Oo, kaya ginagawa naming buhay ang pangarap.
Oo.
Oo, ginagawa mo ang tamang mga hakbang para sa production habang binibigyan ng mga manggagawa ng magandang kalidad ng buhay, tama?
Ang ibig kong sabihin, may magandang balanse sila sa trabaho at personal na buhay. Nagsusumikap sila, kumikita ng maayos, at naibibigay nila ang pangangailangan ng kanilang pamilya.
Tama, at si Kalito, hindi kami murang tagagawa. Mas katulad kami ng isang high-end na tagagawa. Kaya binabayaran namin ng maayos ang aming mga manggagawa dahil sila ay napakahusay.
Tama yon.
At isa pa, nung sinimulan namin ang kumpanya, ipinatupad namin na kapag nagbakasyon ka tuwing Chinese holiday, pagbalik mo ay makukuha mo ang iyong bonus. Sabi ko, Andy, kailangan nating baguhin yan.
Ayo?
Kaya ipinatupad namin na kapag umuwi sila para sa Chinese New Year holiday, natatanggap nila ang kanilang bonus at bumabalik sila dahil gusto nilang bumalik, hindi dahil sa bonus. Bumabalik sila at nagtatrabaho.
Napakagaling yan, magandang pananaw yan. Kwentuhan mo pa ako ng kaunti tungkol sa mga manggagawa kasi napansin ko, tulad ng sinabi mo, ang Kalito ay tungkol sa high-end na paggawa, mga dekalidad na produkto.
Madali bang makahanap ng empleyado para sa Kalito? Maaari bang pumasok ang kahit sino para magtrabaho rito?
Hindi, hindi pwede dahil kami, dahil isa kaming one-stop manufacturer, kaya gumagawa kami mula sa underwear hanggang sa mabibigat na fleece. Gumagawa kami ng mga produkto para sa cross-country ski. Gumagawa kami ng maraming produktong pampalakasan kaya nangangailangan kami ng mga bihasang manggagawa. Pwede ring lumapit sa amin ang customer at sabihin na gusto naming mag-develop ng bagong konsepto tulad ng mga gamit sa sports. Alam namin kung paano gawin yon. Kaya rin namin gumawa ng kanilang mga fashion items. Ito ang hinaharap para sa amin.
Oh.
At nagtagumpay na kami sa ngayon.
Ang galing yan, astig. Sige, itutuloy natin yung paglibot sa pabrika. Tommy, sabihin mo sa akin ano ang mga ito.
Mga label dito sa pader.
Ito ang logo para sa ilan sa aming mga certification. Gusto naming ipakita sa mga customer na meron kaming ganitong uri ng mga certification. Kaya ito ang Global Organic Textile Standard. Kapag gumagawa ka ng mga produktong gawa sa organic na bulak, kailangan mo ng ganitong standard para masiguradong sinusunod mo ang buong value chain. Kailangan mo ng maraming certification para masiguradong maibibigay mo ang serbisyong gusto ng customer na ibigay mo. Bilang isang one-stop na pabrika na may maraming brand, aming mga customer ay humihiling ng iba't ibang uri ng certification. Kaya dapat nating tiyaking na isasagawa at pinupunduhan natin ang mga ito.
Ah, ito ang dahilan kung bakit gusto ng maraming European brand na magkaroon ng mga particular na pamantayan.
Gayunpaman, pumupunta sila sa China kung saan natutugunan ang mga pamantayang ito.
Oo, tama ka dyan. At alam mo, nagsimula na ngayon ang bagong transparency law sa Scandinavia at ipapatupad na rin ito sa buong Europa. Nagsimula ang transparency standard noong Hulyo ng nakaraang taon. At ibig sabihin nito, bilang isang consumer, maaari mong tanungin ang brand, sumusunod ba ang brand mo sa tamang kondisyon sa trabaho? Sumusunod ba ang brand mo sa mga aspeto ng kalikasan? Kaya bilang isang brand, kailangan mong ipakita ito at uh, nakikita natin ngayon na mas madalas na nilang ipinapakita kung sino ang manufacturer at kung sino ang exporter. Kaya ngayon, mas mahalaga kaysa dati na magkaroon ka ng pabrika na talagang kayang tumugon sa iyong mga pangangailangan.
Tommy, sa tingin ko napakahalaga niyan dahil madalas nating marinig ang mga issue sa China tulad ng sa supply chain, karapatang pantao o pinagkukunan ng bulak.
Sa tingin ko, mo sinasabi mo na sinusunod ng mga may-ari ng pabrika ang bagong batas sa transparency dito sa China.
And ito pa ay isa ng bagay na ikaw bilang mamimili, pati na rin ang mga brand, ito ang pwede nilang gawin. Mag-research lang, tama ba?
Pwede kang pumunta at tingnan kung nasaan ang mga pabrika mo, paano nila ito ginagawa.
Batay sa nakita mo sa tour, ito ay isang napakataas na standard na pabrika ng tela.
Sa totoo lang, hindi kapani-paniwala ang kalinisan dito, di ba? Ibig kong sabihin, ang sahig ay talagang malinis. Lahat ay maayos. At napakaganda ng karanasan, napakagandang tour talaga.
And alam mo, binubuo rin namin ang negosyo namin sa tiwala, alam mo na. Marami sa aming mga kliyente ay nasa ibang bansa, hindi sila madalas makarating sa China, kaya kailangan naming matiyak na tapat kami sa kanila. Hindi kami nandadaya. At ako bilang isang Norwegian, alam mo, mapagkakatiwalaan akong tao, gaya ng alam mo, ganun din ang mga tao sa Norwega.
Tama yan.
Kaya naman, yun ay isang benepisyo para sa aming mga kliyente. Ipinagpapatuloy namin ito at tinitiyak na sinusunod namin ang mga regulation.
Sa loob ng labing-anim na taon, ikaw at ang iyong kumpanya ay naging mahusay na tulay sa pagitan ng Europa, kanluraning mundo at China.
Oo, ang pagtatayo ng tulay ay malaking bahagi talaga ng aming negosyo. Gusto naming maintindihan ng aming mga customer ang China, pero tinitiyak din naming nauunawaan ng aming mga manggagawa ang customer na aming pinaglilingkuran. Ah, kaya kapag may mga customer kami uh, mula sa Sweden, naiintindihan nila na ito ay isang Swedish na tatak.
Oh.
Ano ang D N A? Ano ang mahalaga tungkol sa tatak? Mahalaga ito.
Tiyak, astig. Sige, nandito ako ngayon sa sahig kasama ang isang manggagawa sa pabrika. Mag-Chinese tayo at tingnan natin ang opinyon niya dito. Kumusta po? Ako si Cyrus. Ikinagagalak kitang makilala. Ano po ang pangalan ninyo?
Ang pangalan ko ay Lidayong.
Lidayong, gaano ka nakatagal nagtatrabaho dito?
Walong taon na. Walong taon na akong nagtatrabaho dito.
Sa tingin mo ba mababait ang dalawa mong amo?
Lahat mababait. Mabait na amo.
Nasa kabilang kwarto lang sila kaya dapat oo ang sagot mo.
Kahit wala sila dito, sasabihin ko pa rin.
Na talagang mabubuting tao sila.
Oo, sobrang bait nila.
Napaka-honored ko dahil mahigit sampung taon na akong nakatira sa China at ito ang unang beses na nakita ko ang isang pabrika rito. Sa palagay ko, napakaganda at dekalidad ng inyong mga produkto.
Magaling ang pamamalakad ng dalawang boss. Magaling nilang pinamamahalaan ito.
Oo.
Ayos, salamat sa oras mo. Salamat, sige.
Tomi, ano sa tingin mo tungkol sa kagustuhan ng mga kanluraning bansa na ihiwalay ang sarili nila mula sa China at ilipat ang mga pabrika palabas ng China pabalik sa Norway, Europa o Amerika? Posible ba yon para sa iyo?
Mahirap na tanong yan. Sa tingin ko, hindi iyon posible, lalo na sa malaking saklaw. Bibigyan kita ng halimbawa. Halimbawa, maong. Lahat ng tao may maong sa bahay. Mula sa pag-aani ng bulak hanggang sa mabenta ang maong sa tindahan, kailangan nito ng tatlong libo at pitong daang litro ng tubig.
Para makagawa ng isang pares ng maong.
Isang pares ng maong.
Kaya ang isang pares ng maong ay nangangailangan ng tatlong libo't pitong daang litro ng tubig para gawin.
Oo, at kapag tiningnan mo ang industriya ng pananamit at tela sa Tsina, mga anim na punto apat na porsyento ito ng kabuang konsumo ng tubig sa Tsina. Kaya maiisip mo, kung magsisimula kang ilipat ang limampung porsyento or tatlumpung porsyento pabalik sa Europa, tapos gagawin mo rin yon mula India, Vietnam, Thailand, mapapaluhod natin sila.
Oo, oo.
Walang tsansa ang Europa at dito sa China, malapit lang tayo sa mga hilaw na materyales at mahalaga ang mga hilaw na materyales para sa ating production. Kaya ang malakihang paghihiwalay, walang tsansa. Maliit na scale, oo, pero sa tingin ko, ang kinabukasan ay nasa China pa rin sa susunod na sampu hanggang labinlimang taon. Sigurado ako dyan.
Ah, natutuwa akong marinig yan. Ah, maganda ang naging tour natin sa Kalito at marami tayong natutunan tungkol sa industriya ng tela. Ah, bilang matagal nang naninirahan sa China,
Hindi pa ako nakakapunta sa pabrika, ngunit nais kong magkaroon ng pagkakataong makapunta roon.
hindi natin lubos na nauunawaan ang laking pagsisikap na kailangan para lang magawa ang mga kasuotang ating isinusuot. Simpleng t-shirt pa lang, walong makina na ang kailangan, idagdag pa ang mga dekalidad na makina, tatlong daang manggagawa at iba't ibang brand sa buong mundo.
Sa Europa at Canada at Hilagang Amerika, pumupunta sila sa China para mag-manufacture gamit ang pinakamahusay na teknolohiya tulad ng nabanggit sa simula ng video.
Nagbago na ang industriya sa China, mas pinapahalagahan na ngayon ang mataas na pamantayan ng kalidad.
Talagang, talagang, at medyo nakakatawa kasi ako ay Norwegian. Pumunta ako sa China para magbukas ng pabrika dahil naniniwala ako sa pangarap ng mga Chino. Kaya para sa akin, naging isang napakagandang paglalakbay at tagumpay ito.
Matapos kong personal na matutunan ang proseso ng pabrika ng tela sa China, dinala ako ni Tommy pabalik sa showroom para makita ang mga natapos na produkto ng kanyang mga international na kliyente.
Ang kamangha-mangha tungkol sa Kalito ay ang kakayahan nilang gumawa ng iba't ibang uri ng produkto mula sa mamahaling ski jacket hanggang sa nangungunang underwear sa industriya.
Nakita ko rin ang J. Lindeberg, isa sa mga paborito kong golf brand mula Sweden.
Para sa mga matagal nang nanonood ng channel, alam nyo na dito sa China nagsimula ang aking paglalakbay bilang professional na golfer.
Dalawampung taon na akong matinding tagahanga ng J. Lindeberg brand.
Kaya nakakabilib talaga na makarating dito sa China, makilala ka, makita ang textile factory na ito at makita mismo kung saan ginagawa ang isa sa mga paborito kong brand sa buong mundo.
Talagang kamangha-mangha ito.
Oh, oh, ang J. Lindeberg ay talagang kamangha-manghang brand. Mataas ang kalidad nito, nakatuon sa mga aspeto ng kalikasan at maganda ang aming mga kondisyon sa trabaho. Kaya naman sobrang proud kami na nakikipagtrabaho kami dito. Nag-research ako, alam ko na fan ka nila, no? Kaya tumawag-tawag ako.
Wow!
Tapos may regalo ako para sa'yo.
Wow, talaga. Ang galing. Ay, grabe, tingnan mo ito. Wow.
Para sa'yo ito.
Dahil mahilig ka sa golf, kung pwede kong sabihin yon.
Oo naman.
Kaya sa susunod na nasa golf course ka, may dala kang magandang bag na puno ng magagandang produkto sa loob.
Ang galing. Ah, salamat.
Isusuot namin ang damit at tatapusin ang video ngayon kasama ang ilang pangunahing miyembro ng Koponang Kalito.
Tara, dalhin namin kayo sa banquet hall para ipakita ang hapunan ng Koponang Kalito ngayon.
Kamusta? Kamusta sa lahat? Sana nagustuhan ninyo ang YouTube video natin ngayon tungkol sa tour natin sa Kalito. Lahat tayo, tumayo na, mag-toast tayo!
Lahat tayo sa bilang ng tatlo, sasabihin natin ang Kalito. Isa, dalawa, tatlo, K A L I T O.
Lahat kayo, pinakamabuti mula sa Wuxi. Salamat sa inyo.
Oh, napili na namin.
Sa likod ng mga eksena.
Natuklasan ni Tomi na mahirap maging YouTuber nang subukan niya ito.
Kalimutan mo na. Kaya dito sa Kalito, yan ang isa sa mga bagay na pinagtutuunan namin ng pansin para masiguro na maayos at ligtas ang lahat.
Tama.
Kaya oh.
Oh, sige, ayos lang.